Uh, gabi mga katiket, talagang uh, nalalapit ng uh, Kapaskuhan. Ito may uh, Christmas light na dito sa S M Lucena. Ayan, oh. Nagniningning ang magagandang uh, Christmas light ng uh, S M Lucena. Hanggang labas yan, oh. Andun, yan, oh. Yun ay terminal ng van. Papuntang kaya Quezon yan. Papuntang Quezon din. Uh, Bondoc Peninsula at saka Calauag, Timunan, Gumaca Lopez. Yan, ang mga biyahe dyan. O, yan, oh. Ganda. Dati, dati! Buen dia! Yan, uh, pa-three ways na po itong aming ito. Uh, twenty-two thousand seven hundred ang aming uh, collection. Pagka naka twenty-five, quota po kami sa three ways. Yan, tama po ang aming uh, paluwas. Tama rin ang Palocena. Naka twelve, twelve, four at uh, ten seven Palocena. thirteen one na pala, thirteen one. Ang aming, ah, twenty-three one pala, twenty-three one ang aming uh, collection round trip. Uh, kalimitan mga pasahero dito, mga estudyante ng uh, iba't ibang uh, malalaking school dito sa Lucena City. Tulad na ng Enverga, Kalayaan, Sacred Heart, Saint Anne, Mary Hill, S T I Ama. At saka marami pa, marami school dito malalaki na college. Yan. Yan ang kagandahan dito sa Lucena, maraming school na pwede mong uh, pasukan para mag-aral. Shout out at good evening sa ating mahal na dispatcher, Sir uh, Ramil Anday. Yan. Shout out, sir. Pagod na si sir, pagod na. Ayan.
Inaantok na.
Inaantok na, oh. Gutom na, gutom na. Yan na kami po ay uh, third to the last dito, alas six thirty ang alis namin. So dalawa pang kasunod. Isang oras kalahati, yun, hati na po yun uh, sa dalawang bus para sa second to the last at last trip. So, tsimpuhan lang po talaga ang biyahe. Kahapon talaga, sala kami kahapon. So, ngayon naman, maraming tumama sa biyahe. Halos yung kasunod namin ay uh, mga tumama din tulad nito.
Oh.
Punta na ba yan?
twenty-three five. ten thousand pa lawas, eight hundred, twelve thousand seven hundred pa Lucena. So ibig sabihin, kanina dumami ang pasahero. Kaninang uh, umaga. So ayan ang uh, S M Lucena, napakaganda. Ang daming uh, Christmas light. Talagang nalalapit ng uh, Kapaskuhan. Kailangan tayo mag-ipon na ng uh, grocery, mga pampapasko. Ayan, oh. Ganda, oh. Ayan, simple-simple lang dito makarating. Uh, sakay lang kayo sa D L T B ko. Biyahe nga S M Lucena, galing dyan sa Manila o kaya sa Calabarzon. Ayan, Calabarzon. Sakay lang kayo ng D L P, D L T B biyahe Lucena. Makakarating kayo dito sa S M Lucena para makapasyal kayo dito. Napakaganda, oh. Yan, marami rin mabibili sa loob niyan. Kompleto dyan sa loob na yan. Yan, si Sir Timo nga pala, yung isang dispatcher natin dito, yung matanda, ay uh, wala na dito sa D L T B ko. Siya ay uh, senior na po, senior na po siya. Siya po ay uh, nasa kanila na. Yan, uh, paalis na po kami dito sa S M Lucena. Uh, thirty lang naman, thirty. thirty. Hindi nakapuno. Ang ganda ng S M uh, Santo Tomas, ah, oh. Oh, may ilaw na. Ang ganda ng loob, oh. Kailan kaya ang grand opening niyan? Santo Tomas na po kami. Dadalawang aming uh, diretsong L R T. Dadalawang pasahero ang uh, na-pick up namin. So kami lang apat dito sa loob ng bus. <laughs> Pa-L R T na, ner. <laughs> So ngayon lang ito nangyari eh. Pero okay naman at nakuta naman kami. twenty-five, uh, uh, twenty-six thousand naman yan yung aming uh, collection. Dito, baka makapi ka pa sa bus stop. Yan. Wala pa rin.
Hindi, basta tayo muna muna.
Wala.
Wala pa rin sumakay. Nasa bus stop kami ng uh, Santo Tomas, Palengke.
Sir, tanong lang po. Meron po kayong pasahero na?
Ay, napakaganda nitong uh, Santo Tomas City pagkagabi, oh. Ang daming ilaw. Lalo na pag uh, malapit ng Pasko. Ito, Bobes Liner. Bobes galing uh, Tabaco. Yan, uh. Shout out kay uh, Belino Bibon. Ah, bagong-bago yung ano, bago yung uh, Bobes Liner, oh. Hino R K. Bagong labas. Bobes. Quality. Eh, marami rin namang uh, quality bus ng uh, Bicol, yung mga ordinary buses. Puro quality. Mga gawang Bicol, saka gawang Hino, yung gawang uh, Partex, uh, Santa Rosa, Philippines. Ah. Santo Tomas by night, daming ilaw. Oh, yan oh. Dadalawa ating sakay. Dadalawa ating sakay, Pailardi. Baba. Para malakas ang ulan dito ah. Basa toll gate. Kaya pasok na po kami ng uh, S C T X Expressway na. twenty-six thousand ang ating uh, koleksyon. Yan, tama po tayo. Tama ngayong araw nito. May pambili tayo ng uh, tatlong kilong bigas, ano. Saka bagoong daw, sabi ng driver. Saka uh, tuyo. Isang kilong galunggong man lang, pwede na. Ayan, tama po ang biyahe namin. Kaya dalawang araw ay salang, eh naman ay tumama. So, ibig sabihin niyan ay uh, hindi talaga pare-parehas ang uh, araw. Pag minsan ay malakas, pag minsan naman ay walang pasahero.
So, ganun lang ang pamamasada.
Para sa maramihan.
Oo. Talagang uh, pag minsan maraming pasahero, standing pa. Pag minsan naman, ay salang-sala. Ay, Buendia na kami! Nasa Buendia na uli. Pangilang tulog tayo. Ba, parang kakunti ang basa. Oh.
Sige na yun, oh.
Kakunti nga. Na good evening, good evening. Antok na po ang inyong lingkod. Yan, nakapag-remit uh, na po ako. Ah, uh, nandito na po kami sa C C P. Ayan, magwawalis po muna bago matulog. So, hindi pa tapos ang uh, trabaho. Walis muna, walis. Para walang basura. Bukas ay uh, mamapin na lang. O, yan, ang aking walis. Pagkatapos walisin, ay maglalatag na. Yan, shoutout kay Tatay Tony. Salamat sa pag-order ng uh, longganisa kanina at pagbibigay ng uh, siopaw. Ingat po kayo ni Nanay Nori bukas. Yan, shoutout din natin si Sir William Dacer. At sa, uh, sa mga taga-Uncle John's sa convenience store. Yan, sa lahat ng uh, Uncle John's. Sa lahat ng empleyado ng Uncle John's, magandang uh, gabi po. Magandang gabi. Ayan, uh, walis-walis muna. Yan, sa mga hindi nabanggit, magandang gabi po sa inyo lahat. At uh, sana kayo ay nasa mabuting tulog na. Yan, magkumot. Kukumutan natin ating uh, mga uh, asa-asawa para hindi sila lamigin, saka yung ating mga anak. At apo. Yan, kumutan natin para sila hindi lamigin. Yun lang po at maraming salamat. Magandang gabi po at uh, good night po, good night. Ingat po tayo lahat.